Mas mapapabilis ang pagpapatupad ng Philippine Development Plan ng administrasyon basta't nakasuporta ang mga lokal na pamahalaan sa pag-abot sa tinatawag na Sustainable Development Goals. Yan ang iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa Philippine Mayors Forum. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mahalagang papel ng local government unit sa pagkamit ng Sustainable Development Goals o SDGs ng United Nations Department of Economic and Social Affairs o UNDESA. Nasa 17 ang target hanggang sa taong 2030. Kabilang na ang layuning matuldukan ng kahirapan at kagutuman, gayon din ang pag-abot sa maayos na kalusugan, edukasyon at pagkakapantay-pantay at iba pa. Bagay na ayon sa Pangulo ay makakamtan sa tulong ng mga lokal na pamahalaan sa bansa. Ito ang ipinunto ng punong ehekutibo sa pagdalo niya sa Philippine Mayors Forum. Giit niya, napakahalaga ng papel ng LGUs upang makamit ang SDGs, lalo't ang mga ito ang unang tumutugon sa mga problema sa komunidad.
We are talking about global issues here, but nonetheless, we depend on the local government. Maganda yung maraming magandang salita sa national, mahuhusay na speech, maraming mga display. Pero ang bagsak niyan, ang punot dulo niyan, ay kayo, ang ating mga chief executive, local chief executive. Dahil kung hindi nyo wala kayong kakayahan na gawin lahat ito, you know that what will happen, we will not reach down to the ground level. And that's what we count on local government to do.
Iginiit din ng Pangulo na sa tulong ng mga LGU na maabot ang SDGs, lalong mapabibilis ang pagpapatupad ng Philippine Development Plan na nagsisilbing blueprint para sa development planning ng bansa. Nagtipon-tipon ang mga alkalde ng LGUs upang magkaroon ng epektibong pamamaraan sa pagkamit ng iba't ibang SDG sa kanilang mga lugar at kalaunay sa buong bansa. Hamon ng Pangulo.
Let us make good use of this forum. It is going to be a very effective multiplier in terms of the efforts that we bring. And the support that the United Nations brings now to this effort is going to be will accelerate that and will accelerate the capacity building of our local governments.
Tiniyak naman ng punong ehekutibo na mananatiling nakasuporta ang national government sa mga LGU para makamit ang Sustainable Development Goals.
Lahat ng kailangan natin tulong ay inilalagay natin para harapin itong problemang ito. And this, I believe, is very, very important, especially in this day and age. The This will strengthen, once again, the autonomy of our local governments, and it will give us a direction when we are now, which with the Governor Dax is here, that we are now putting together the final implementation of the Mandanas Garcia ruling that is, of course, relevant to all the local government executives.
You are well positioned to drive change and implement effective strategies in achieving SDGs and contribute to that high growth path.
Pinuri rin ng UN ang kahandaan ng Pilipinas sa ilalim ng Marcos administration na makamit ang SDGs.
Have jointly set the basis for a very promising partnership between this powerful and committed network of local leaders and the UN to localize the SDGs agenda and make a reality this noble aspiration of this administration.
Samantala, nilagdaan na rin ng Pangulo ang RA 11964 o ang Automatic Income Classification of Local Government Units Act, batas na naglalayong magkaroon ng mga LGU ng kakayahang maisulong ang kanilang local autonomy at makamit ang kanilang mga potensyal bilang LGUs. Sa ilalim ng batas, makaklasipika ang mga probinsya, syudad at munisipalidad depende sa kanilang average annual regular income. Naatasan ng Finance Secretary sa pakikipagtulungan ng NEDA at Liga ng mga LGU na maiyakma ang income ranges ng mga ito base sa aktwal na growth rate ng kanilang taunang regular income. Kenneth Paciente para sa Bayan.